Hello guys, nandito ako sa bilihan ng mga gamit pang trabaho. Ayan, nandito po ako sa stoplight. Ayan. Nandito po ako sa stoplight, nakahinto. At yan, natiyempuhan ko, bilihan po ng mga pangtrabaho. Pagka umuulan po ng yelo. Ayan po, may pala at saka yan. 'Di ba guys? <laughs> O, 'di ba yan lang eh. Stoplight pula po kasi. Kaya antay-antay lang po ako dito sa labas. Kaya yan guys. Wait, wait lang po tayo. At mag-antay tayo ng green. Bye-bye po guys sa inyong panonood sa aking video. Ayan oh. Ayan, nag-green na siya, green. Green na guys, kaya go na tayo. Bye-bye po. Thank you for watching. Thank you guys. Bye-bye po.